Hello everyone guys, magluluto ako guys ng chicken adobo. Ang gamit ko guys is chicken thigh. Una guys, pinakuluan ko muna ito na nilagyan ko ng mga bay leaves at saka pamintang buo. Ito guys yung version ko ng chicken adobo. Hindi ako gumagamit masyado guys ng maraming soy sauce. Then, magsusote na tayo guys ng onion garlic. Kahit guys yung mga sasase na gagamitin natin, yun ang bibili natin. Kasyang-kasya na to guys. Tipid sa budget guys ang ating gagawing adobo ngayon. Ihalo na natin guys itong chicken. Kaya ko guys pinakuluan ko muna itong chicken kasi inalis ko muna guys yung unang sabaw nito, unang pinagpakuluan ko. Then, nilagyan ko pala yun guys ng luya, pangalis ng langsa guys. Kunting ingredients lang to guys, soy sauce, oyster sauce, ketchup. Maglagay ako guys ng one tablespoon of soy sauce, two tablespoon of oyster sauce. Ang gamit ko pala guys is yung Kikkoman brand. two tablespoon of ketchup. Maglagay din tayo guys ng two tablespoon of white sugar. At isang pirasong chicken cube. Maglagay ako guys ng one cup of hot water.
Maglagay din tayo guys ng konting magic sarap. Optional lang to guys. Maglagay din tayo ng bay leaves. At black pepper. Ito na guys ang ating chicken adobo. Luto na guys. Mag-plating na tayo guys for dinner. Thank you guys for watching.